Artists is si Ebe Dancel tsaka si Johnoy Danao. Kasi gustong-gusto ko kung paano sila magsulat ng kanta. Gustong-gusto ko rin kung paano sila mag-perform and kung paano sila as people. Sobrang ano, sobrang down to earth and sobrang yung pagiging artistic nila is something that I really want to achieve. Yung greatness nila sa ganun. And um, gusto ko kasi yung mga kanta nila, it's always about deep love, about yearning. Gusto ko yung ganong type of love na ano na sinusulatan. Um, something that comes after yung yung kilig, ganun. Gusto ko yung mga ganun na kanta.
Ikaw ba, as an artist, how do you want people to parang know you as, as a singer, songwriter?
Ayun. I think gusto ko, isa sa mga nagugustuhan ko talaga naririnig kapag ka, ano, kapag ka when people talk about my songs is, "Ay, pwede, gusto ko to ipatugtog sa kasal namin."
Yeah.
So yun yung parang ano, ah, ah, isa sa mga ultimate compliments for me.
Mm.
When yung isa sa mga pinaka-importanteng araw ng buhay mo, yun yung gusto mong ipatugtog na kanta. So yun yung ano po, yun yung ganun ako.
Ah. And yung nag-chart top kasi recently yung sa Bawat Sandali ba yun?
Yes po.
And ano yung inspiration ng song na yun?
Um, gu- gusto ko talaga kasi, like I said, yung gusto ko magsulat ng kanta about uh, the type of love that comes after kilig stage. Yung tipong hindi ko na masyadong kailangan pag-isipan yung sasabihin ko when I'm around that person. Uh, I can just be myself and yung taong yun yung pahinga ko.
Mm.
More than, kasi kapag ka syempre nagsa-start out, yung kilig, tapos kakabahan kapag kasama mo siya. Pero after that, kapag ka sobrang komportable na kayo sa isa't isa, parang gusto mo siya makita kasi parang, ah, makapagpahinga na ako. Ganun. Yun po.
And kailan mo ba siya nasulat?
Um, last year ko lang din po siya nasulat.
Last year lang.
So, nirelease siya mga December six. Tapos, uh, pinroduce namin siya with my producer mga late late October. Pero nasulat ko na po siya mga July.
Mm.
Ayun po.
And how does it feel na hindi lang nasa top one hundred, top fifty, but number one siya sa Spotify?
Grabe, ah, hindi hindi ko hindi, hindi ko nga po siya pinangarap kasi sobrang sobrang layo niya para sa akin.
Mm.
Kasi na, yun, tulad ng napag, nabanggit ko kanina, I've never been part of any chart before. Yung mga, I mean, sa mga viral charts siguro, yung mga, pero yung top, top songs sa Pilipinas, hindi, never ko pa siyang na-experience.
One, yeah. Mm.
So, hindi lang siya nakapasok, hindi nag number one. Parang ang surreal sa akin, ang, hindi ko pa rin siya ma-fathom hanggang ngayon na nangyayari.
Mm.
nangyayari. Parang feeling ko nananaginip pa rin ako. So, ayun, sobrang thankful ko lang talaga. At gusto kong, ano, ma, ma-instill sa sarili ko na lagi lang ako maging grateful sa lahat. Ayoko masanay sa ganito. Gusto ko palagi lang akong sobrang thankful.
Mm.
Ayun.
And